Nagpapasalamat nga talaga ako kay Lord na kahit papaano nga ay nairaraos namin ng mga bata ang maghapon kahit minsan nga nakakaramdam na rin ako ng pagod. Dahil may pasok na ngayon si James ngayong umaga, kaya hayan, eight A M pa nga lang ay hinatid ko na siya dito sa eskwela at ako naman ay tinatamad nga kung pumasok ngayon. Alam nyo kasi mga may, may mga araw talaga na parang ayaw kong gumalaw na kahit kapag trabaho ay talagang tinatamad ako. Kaya naman nga kapag nakakaramdam ako ng ganyan ay hindi ko na lang pinipilit ang sarili ko dahil alam ko naman na ako nga lang yung mahihirapan. Nang matapos kong ihatid si James sa eskwela ay umuwi na nga rin ako, nagbihis at saka na nga rin ako umalis ng bahay. Umalis nga ako ng bahay pero sa totoo lang ay hindi ko nga talaga alam ang gagawin ko kung saan ako pupunta, pero napadpad nga ako dito sa shopping center. Wala naman ngang kaplano-plano ang lakad ko mga mi at hindi nga ako nakapag-breakfast bago umalis, kaya haya nagkape na lang muna ako dito. At para malamanan nga itong aking tiyan, kaya haya nag-order na nga rin ako ng toasted banana bread pampares dito sa aking kape. At sa totoo lang mga mi, dito ko nga lang yan na-experience sa Australia na ginagamitan ng tinidor itong tinapay. Sosyalan! Char! Anyways mga mi, habang nagkakape nga ako dito ay iniisip ko na kung ano nga ba yung susunod kong gagawin pagkatapos kong kumain. At bigla ko ngang naisip na kinakailangan ko nga palang bilhan ng screen protector itong aking cellphone, kaya hayan pumunta na muna ako dito sa Kmart. At habang papasok nga ako ng Kmart, oh my god, wala naman talaga akong kaplano-planong ipag-shopping si James, pero nakita ko na naman nga itong Spider-Man na pajama. Kaya hayan, kahit wala nga sa plano ang pagbili ko sa kanya, binili ko na lang dahil alam kong matutuwa na naman yun kapag nakita niya itong Spider-Man. At bago pa nga ako makakita ng kung ano-ano mga mi, ay dumiretso na nga ako dito sa aisle kung saan nga yung mga cellphone accessories. Agad ko na nga binilhan ng screen protector itong aking cellphone bago pa nga ako makakita ng iba pang bibilhin. Agad na nga akong nag-check out dito at nagbayad at bigla ko ngang naisip na kinakailangan ko palang bilhan ng regalo ang daddy afam namin nung fortieth niya. Dahil malapit na nga siyang umuwi at two days na lang, nakaka-excite na mi. Char! At hayan na nga mga mi, fast forward ko na lang muna at tinakpan ko na nga lang yan dyan yung pangregalo ko kay Daddy Afam dahil gusto ko nga ma-surprise naman namin siya. Pagdating na pagdating ko nga sa bahay ay hayan, wala nang paligoy-ligoy pa ay nilabhan ko na nga itong Spider-Man na pajama na binili ko kay James. Dahil sa totoo lang ay ako nga talaga yung unang nai-excite dahil alam ko kung gaano na naman nga siya kasaya kapag nakita niya to. Gusto ko kasi maisuot niya na nga ito mamayang gabi at alam ko na matutuyo nga naman ito dahil tingnan nyo, tirik na tirik ngayong araw dito sa backyard namin. Mga mi, alas kwatro na nga ng hapon dito at kanina nga pagkatapos yung labahan yung pajama ni James ay sa totoo lang nakatulog nga ako. Ewan ko ba at sa araw na to ay talagang tamad na tamad ako na kahit pagluluto nga ng ulam ay wala akong maisip kung ano yung lulutuin ko. At nang magising nga ako dito ay agad nga akong nagkape dahil nakaramdam nga ako ng gutom at naalala ko hindi pala ako nakapag-lunch. Buti na nga lang at meron ako ditong lugaw na binili ko pa nakaraang araw sa Asian shop, kaya yan na nga lang yung kinain ko at ipinares ko dito sa aking kape. Habang kumakain nga ako dito, hayan napapatulala pa nga ako dito mga mi. Ewan ko nga ba at tamad na tamad talaga ako sa araw na to mi. Anyways mga mi, pagkatapos ko nga kumain dito ay agad ko namang sinundo itong Aking bulinggit James ng four thirty dahil meron pa nga siyang swimming lesson. five thirty pa nga naman yung swimming lesson niya pero maaga ko nga lang siyang sinusundo dahil alam kong gutom nga yun at gusto pang kumain. Iniiwasan nga kasi namin na kumain siya ng thirty minutes before ng kanyang swimming lesson. Baka mamaya nga masuka siya dun sa swimming pool. Tamang-tama nga yung sinabi ko na gutom nga yan after school kaya pagdating na pagdating nga sa bahay ay pinagready siya ng kuya niya ng prutas. Kung nakikita nyo ay quarter to five ng hapon na nga kaya hayan pinakain ko na agad siya bago pa mag alas singko. At habang kumakain nga siya dito, ako naman ay niready ko na yung mga kakailanganin niya sa kanyang swimming lesson. Sakto nga inabot din siya ng fifteen minutes sa pagkain kaya pagkatapos nga niyang kumain dito ay agad ko na nga rin siyang binihisan. five thirty pa nga ang kanyang swimming lesson pero kinakailangan nga naming umalis ng ten past five dahil nga magdadrive pa ako ng mga fifteen to twenty minutes. Sinasadya ko nga talaga na bumaba ng sasakyan na five minutes na lang yung hihintayin namin dahil wala nga talagang patience si James sa pagpipila. At ganito nga kainit dito kung saan sila nagsiswimming dahil tingnan nyo naman nagpa-foggy nga itong aking eyeglasses. Sinasadya nga talaga nila ito para naman hindi lamigin itong mga bata dahil lumalamig na nga ngayon yung panahon. thirty minutes nga lang pala ang swimming lesson ni James at sinama ko na nga rin si Kuya Rems pero kapag nandyan nga si Daddy Afam ay si Daddy yung kasama ko dito. At hayan mga mi, kung nakikita nyo ay talagang nag-e-enjoy nga yan si James sa kanyang swimming lesson. Kung dati nga ay lagi pa yan siyang kumakapit sa kanyang instructor pero ngayon tingnan nyo naman nagkakaroon na nga siya ng confidence. Anyways mga mi, after thirty minutes ay natapos na nga rin itong swimming lesson ni James at umuwi na nga rin kami ng mga bata. Dahil tamad na tamad nga ako ngayong araw at hindi ko nga ba alam kung bakit kaya hayan wala nga kaming dinner ng mga bata. Kaya itong si Kuya Rems ay nagluto na nga lang ng maraming itlog na iulam sa kanin at si James naman ay pinagluto ko na nga lang nitong pasta. Pasta na nasa packet nga lang yung niluto ko kay James pero okay nga lang yan dahil paborito niya naman yan. Minsan nga lang talaga ako na walang luto para sa mga bata pero syempre hindi ko naman yan hahayaan na wala silang makain. Sabi ko na nga sa inyo mga mi, matutuyo talaga itong pajama ni James kaya tingnan nyo kung gaano siya kasaya sa kanyang Spider-Man na pajama. At sa mga panahong yan ay inaantay nga niyang tumawag ang daddy niya dahil alam kong isho-show up na naman nga sa daddy niya yung bago niyang pajama na Spider-Man. Anyways, pagkatapos nga magluto ni Kuya ay kumain na siya at nauna na nga siya sa amin ni James kaya hayan kami na lang ni James yung kumain magkasama. At ako naman mga mi ay may tira pa nga akong manok na mga ilang araw na nga sa fridge kaya hayan na nga lang yung inulam ko at dinagdagan ko na lang ng itlog. Nasanay na nga rin kasi ako na kapag may leftover nga kami ay nilalagay ko yan sa fridge at kapag hindi pa nga yan panis ay talagang kinakain ko yan mga mi. Sobrang nasasayangan nga kasi talaga ako kapag nagtatapon ako ng mga pagkain. Nagpapasalamat nga talaga ako kay Lord na kahit papaano nga ay nairaraos namin ng mga bata ang maghapon kahit minsan nga nakakaramdam na rin ako ng pagod. Pagod nga lang yan at konting pahinga nga lang yung kailangan natin mga mi. Okay na tayo, diba? Superwoman kaya tayo. Char! Anyways mga mi, pagkatapos nga namin kumain ay Naghugas na rin ako ng pinggan, naligo at hayan naglalatag na nga ako dito sa sala. Dahil alam nyo ba, minsan mga mi, nakakamiss nga talaga ang buhay sa Pilipinas. Talagang nakakamiss yung matutulog sa sahig tapos nanonood ng T V. Pero nagagawa ko nga lang naman yan kapag wala si Daddy Afam dahil sabi nga niya bakit daw kami matutulog sa sahig, meron naman daw kama. Pero ngayong gabi ay nakatrip nga akong matulog dito kaya hayan dito kami matutulog ni James. At bago nga kami humihiga ay talagang nagle-learning kami or binabasahan ko muna ng isa or dalawang libro itong aking bulinggit James bago matulog. Dahil nasanay na nga siya na binabasahan ko siya ng libro bago matulog, kaya alam nyo ba mga mi, minsan nga siya na yung nagre-remind sa akin. Anyways mga mi, pagkatapos nga namin ni James mag-learning dito ay pinahiga ko na nga rin siya at pinatay ko na rin itong ilaw. At ako naman ay hindi pa inaantok kaya hayan manunood muna ako dito ng movie at syempre Tagalog yarn. And of course, dahil may kalamigan nga itong gabi at wala tayong katabi, char! Ayan, nagtimpla ako ng kape pero wag kayong mag-alala mi dahil makakatulog naman ako niyan at wala namang kakalabit sa akin. Charis! Anyways mga mi, hanggang dito na nga lang ang aking mini vlog for today. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!